Sa dami namang magagaling na manlalaro sa PBA, hindi maiiwasan na may mga players na hindi gaanong napapansin kahit todo bigay at consistent ang performance nila. Minsan kasi, mga ka-sports, kung hindi ka superstar o hindi ka palaging nasa spotlight, hindi ka rin masyadong nabibigyan ng pansin. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin, mga ka-sports, ang top 5 most underrated PBA players. Mga tahimik lang sa laro pero napakahalaga ng kontribusyon sa kanilang mga team, mga idolo. Pero bago yan, mga idolo, pakisubscribe naman ang aking channel at pakipindot ng notification bell para updated ka po sa ating mga uploads. Kaya simulan na natin. Number 5 sa ating listahan, walang iba, si Kevin Alas ng NLEX Road Warriors. Ang player na ito ay isa sa mga pinaka-consistent na guard ng PBA. Hindi man siya kasing sikat ng ibang point guards, pero kung titignan mo ang stats niya, palagi siyang nasa double figures pagdating sa scoring. Bukod sa offense, mahusay din siya sa depensa at leadership sa court. Isa siyang silent operator, di man palaging headline, pero palaging game changer.
Is just to push Phelps out. Again, replay. Eye in the sky.
Wanted to go inside kay Baguio. Dati sila magkakampi ni Henry Walker sa Alaska. Lead pass goes to Alas. In-alley-oop on the fast break. Ang ganda naman ng
Pangapat sa ating listahan, walang iba, si JB Mocon ng Phoenix Fuel Masters. Kung effort at hustle lang ang basihan, si JB Mocon na siguro ang isa sa pinaka-reliable na forward sa liga kahit nung nasa Rain or Shine pa siya. Consistent na energy guy siya, nagre-rebound, nagdi-defend, gumagawa ng dirty work at hindi flashy pero palaging may impact. Kaya siya ay underrated kasi hindi siya flashy scorer pero napakahalaga ng kanyang sistema.
Pio. Mocon, fast break points on your picture. And Mocon.
Number 3 sa ating listahan, walang iba, Justin Arana ng Converge FiberXers. Bago pa man siya mapasama sa PBA, kilala na natin si Justin Arana bilang isang big man na may solid fundamentals. Ngayon, unti-unti niyang pinapatunayan na kaya niyang makipagsabayan sa mas malalaking pangalan sa liga. Maayos ang shot blocking, magaling pumwesto, at may mid-range game pa. Marami pa siyang potensyal pero kahit ngayon pa lang, deserve na niyang mas maraming recognition.
Kicks it back out. De Los Santos. Nice pass to Arana. Puts it up off the glass. That's good.
The decision to go low rather than go high, as you said.
Good. Stockton on the break. Stockton.